What's up yo mga tropa? Welcome back muli sa aking channel, Yingka Likot T V. Pasensya na kayo, ngayon ulit tayo nakapag-upload ng video. So ngayon nga guys, sa mga bago lang sa aking channel, huwag niyo na makalimutan mag-subscribe at hit nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So ngayon ay sasagot tayo sa katanungan ng isang uh, viewers natin, no, kung saan ay may problema yung kanyang dryer, no? Manual ito guys, no? Kaya ito na, umpisa na natin. Let's go! So ito nga guys, nagtanong ang ating isang viewers na si Jalin Tungay. So itong video na to ay para to sa'yo, idol. So thank you so much sa panonood sa aking uh, video, no? So yung uh, video kung saan ay napanood niya yung nagpalit tayo ng capacitor ng ating dryer. So yon. So ito yung kanyang tanong guys, no? Hello idol, umikot naman yung motor ng dryer ko. Pinalitan ko naman ng capacitor at ikinabit ko na yung lagayan ng damit. Ayaw niyang umikot, idol. Bakit kaya? Salamat. Sana masagot niyo po. So yun yung kanyang tanong guys, no? So malinaw sa atin na ang unang-unang problema ng kanyang uh, dryer ay ayaw umikot. So ang unang naging action niya ay pinalitan niya yung capacitor. So at depende kung ilang uh, microfarad or U F. So kadalasan naman sa mga dryer natin ay five microfarad, no? Or five U F. So ganun ang uh, problema ng kanyang dryer, no? Pag nilagyan niya na ng damit ay ayaw nang umikot. So bago naman yung capacitor. So ibig sabihin okay yung kanyang motor, no? So ito yung problema dyan guys, no? Kapag binaklas niyo yung dryer o kaya tanggalin niyo yung basket, no? Yung basket ng kanyang dryer. So kagaya nito yung basket niya, no? Kapag tinanggal niyo yung uh, basket na yan guys, no? Yun yung tab na yan sa ating dryer, ay uh, makikita niyo yung bakal na yan. Yan yung nakakonect papunta sa motor ng ating dryer, no? Yung naka-arrow na yan, posibleng dyan nagka-problema. Kasi yung uh, bakal na yan, sa katagalan, no? Sa katagalan ay kinakalawang yan. So ngayon, pag baklas nyo niyan, makikita nyo naman yung bakal na yan. Ayan. Lihain nyo lang ng pinong-pino. So yung liha yata uh, na pino is number one thousand two hundred. So yan, number one thousand two hundred na liha. So yun lang ang bilhin nyo. Din lihain nyo lang yan ng marahan para matanggal yung kalawang dyan, no? At kapag natanggal na yung kalawang dyan, yon, magiging freewheeling na yan doon kasi naka ano yan doon sa may bearing, no, sa loob. Dahil naka mayroong rubber yan sa loob. So hindi ko lang makapapakita sa inyo yung uh, actual video dahil uh, wala pa tayong uh, gawa sa ngayon dahil uh, busy ako sa aking uh, trabaho. So hindi muna ako nagre-repair, no? So kaya ini-explain ko na lang. So yan, yung bakal na yan, kinakalawang yan. So pag tinanggal nyo yan, Ayan, makikita nyo yan doon kung kalawangin na. Kung kalawangin na, ay lihain nyo lang, linisan nyo lang, no? So, ganun lang. So, yun, kapag uh, ayaw pa rin, so check nyo na yung kanyang motor. So, yun lang yung uh, suggest ko doon sa tanong ni uh, Jalin Tungay. So, yun, so yun idol, yung uh, suggest ko sa'yo. Linisin mo muna yung uh, bakal na yan. Yan yung uh, nakakonect doon sa motor. Linisin mo yan, lihain mo para maging maayos yung pag-ikot niya. Kasi kapag nilagyan mo yung uh, tab ng damit, no, lulundo yung tab na yan. And then mag-aano yan doon sa may bearing, no? Sa may bearing niyan ay baka sumasabit na yan doon kapag kalawangin na yan. Kaya hindi siya nakakaikot ng maayos. So ganun lang idol. So thank you so much sa pag-comment mo sa ating video at sana panoorin mo pa yung aking ibang mga video. Huwag mo na rin kalimutan i-share at i-subscribe itong aking uh, YouTube channel. So thank you so much. Sana marami pa tayong matulungan na makapag-explain tayo sa ating mga video. So yan, comment down below lang kahit ano mga katanungan nyo. Huwag lang science, mahina ako doon, no? Guys, huwag lang mathematics, mahina rin ako doon. So salamat nga pala sa inyong lahat sa mga laging nanonood sa aking uh, video. Sana samahan nyo pa ako dito sa aking journey. Thank you so much at maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod ulit nating video. Bye-bye!